Makikita sina Taj at Arun na nagiinuman habang pinag-uusapan ang nalalapit na kasal ni Bhumi. Maya-maya, dumating si Bhumi at nadatnan silang nagiinuman. Dahil dito, agad na umalis ang kanyang tiyuhin habang ang ama ni Bhumi ay pumasok sa silid ng anak. Bitbit niya ang pagkaing inihanda niya para dito, subalit tumanggi si Bhumi at sinabing busog siya. Sa totoo lang, malungkot siya dahil malapit na siyang magpakasal at alam niyang iiwan na niya ang kanyang ama. Samantala, ipinakita ng ama ni Bhumi ang ginawang sapatos na siya mismo ang tumahi, isang espesyal na regalo para sa kasal ng anak. Sa tuwa ni Bhumi, napansin ng ama ang tunay niyang gutom kaya pinakain niya ito. Habang sinusubuan, hindi na napigilan ni Bhumi ang mapaluha sa sobrang emosyon. Kinabukasan, sinundo ni Jito si Bhumi upang makipagkita sa kanyang ama sa tindahan ng tiyahin na nagmamay-ari ng mga minatamis. Kasama rito ang pinsan niyang si Vishal na tahimik ngunit may lihim na pagtingin sa kanya. Dito sila kukuha ng mga panghanda para sa kasal. Pagkaalis ng mag-ama, kinausap ni Jito si Vishal at sinabihan siyang kalimutan na ang nararamdaman niya kay Bhumi sapagkat malapit na itong ikasal. Ngunit matapos umalis ni Jito, makikita si Vishal na palihim na kinain ang natirang pagkain ni Bhumi, parang simbolo ng kanyang pagkahumaling dito. Lumipas ang mga araw at ginanap ang prenup ni Bhumi at ng kanyang mapapangasawa, kasunod nito ang engagement. Masaya ang lahat, ngunit kapansin-pansin ang lungkot sa mga mata ni Vishal habang pinagmamasdan ang pinsan. Ilang araw bago ang kasal, habang nag-ensayo ng sayaw si Bhumi, biglang lumapit si Vishal at inamin ang matagal na niyang tinatago. Na mahal niya si Bhumi. Nagalit si Bhumi at hinila ito sa labas. Galit niyang sinabi, "Dalawang araw na lang, ikakasal na ako." Ngunit nagpumilit pa rin si Vishal, kaya sa inis ni Bhumi ay nasampal niya ito at umalis. Kinabukasan, habang abala si Bhumi sa paghahanda ng mga palamuti, tumawag si Niraj. Sinabi nitong hindi siya makakasundo dahil sa trabaho. Nagkaroon sila ng pagtatalo dahil gusto ni Bhumi na makita ito sa huling araw bago sila maging mag-asawa. Habang pauwi, magkasamang nakasakay sa motor sina Bhumi at Jitu, ngunit hindi nila napansin na may mga lalaking nakasunod sa kanila. Sandali silang huminto nang tinawag ng kalikasan si Jitu, ngunit pagbalik niya, wala na si Bhumi. Paulit-ulit niyang tinatawag ang pinsan, ngunit hindi na ito sumasagot. Makalipas ang ilang sandali, sa loob ng isang sinihan makikita si Bhumi na nakahandusay sa sahig, mahina at halos walang lakas. Sa tabi niya, naroon si Vishal, lango sa alak. Galit niyang sinabi, "Kung ako ang pinili mo, hindi mo ito mararanasan." Patuloy siyang nagsalita habang dahan-dahang inaalis ang singsing ni Bhumi. Doon na naganap ang isang karumal-dumal na pangyayari. Hinalay siya ni Vishal, kasunod si Dauli at Gulam. Nang tanungin ni Gulam kung papatayin ba nila si Bhumi, sumagot si Dauli, "Hindi na kailangan. Sa India, mas mahalaga sa babae ang dangal kaysa sa buhay kinabukasan, araw ng kasal." Sa loob ng sinihan, nagising si Bhumi wasak, sugatan, ngunit buo ang loob. Dahan-dahan niyang inayos ang sarili at umuwi sa kanilang bahay. Pagdating doon, napansin siya ng kanyang tiyahin, ngunit tila wala sa sarili si Bhumi. Pumasok siya sa banyo at matagal na naligo, wari bang nililinis ang hapdi at kahihiyan na iniwan ng gabing iyon. Pagkatapos ay nagpunta siya sa kanyang higaan at mahinahong sinabi sa tiyahin, Huwag mong sasabihin kahit kanino ang nangyari sa akin. Samantala, dumating na ang groom sakay ng kabayo. Habang si Bhumi naman ay inaayusan ng kanyang tiyahin, sumilip ang kanyang ama at sandaling napangiti. Ngunit sa likod ng ngiti ay bumalik sa kanyang alaala ang kabataan ni Bhumi, kung saan masaya pa silang mag-ina noon. Ilang sandali pa, lumapit si Taj kay Arun at nagtanong, "Bakit ka nagbigay ng diskwento ng sampung porsyento sa mga sapatos sa mismong araw ng kasal ng anak mo?" Ngumiti si Arun at sagot niya, "Araw ng kasal ng anak ko ngayon, maraming gastos. Kaya dapat kumita tayo kahit papaano para mabawi." Hindi nagtagal, dumating si Niraj at magalang na nagbigay galang sa ama ni Bhumi. Pagkatapos, nagtungo siya sa silid ng kanyang nobya. Tahimik lamang si Bhumi, nakaupo, walang imik. Sinara ni Niraj ang pinto at humingi ng tawad. "Pasensya na, kahapon marami lang talagang trabaho." Aniya, iniisip na galit pa rin si Bhumi dahil sa kanyang hindi pagsipot. Ngunit tumingin lang sa kanya si Bhumi. May lungkot sa mga mata at tila walang salitang gustong lumabas. Dahil dito, malungkot na lumabas si Niraj. Pagdating niya sa labas, sinalubong siya ng kanyang ina, ama at kapatid. Dito, marahil ay ipinagtapat niya ang nangyari, dahilan upang hilahin siya ng kanyang ina palayo. Sunod-sunod ding umalis ang kanilang mga kamag-anak at iniwan ang kasal. Naguluhan si Arun at ang mga bisita, ngunit lalo siyang nag-alala nang mapansin ang anak na patuloy lang sa pananahimik. Makalipas ang ilang sandali, sa himpilan ng pulis, makikita sina Arun at Taj na naghihintay ng aksyon. Ngunit imbes na asikasuhin sila, abala ang mga pulis sa panonood ng cricket. Sa galit ni Arun, kinuha niya ang telebisyon at binasag ito. Nagalit ang mga pulis at muntik na siyang pagbuhatan ng kamay, pero humingi sila ng paumanhin nang malaman na kaso ito ng panghahalay. Tinanong ng pulis si Taj, "Ikaw ba ang ama?" Sagot ni Taj, "Kaibigan lang ako, siya ang ama." Sinundan niyon ng mga tanong. Kailan nangyari? Sino ang gumawa? Ngunit wala silang maisagot. Galit na sigaw ng pulis, "Bakit ikaw ang sumasagot? Pipi ba ang ama?" Dinagdagan pa nito, "At nakapustura pa kayo sa presinto?" Sagot ni Taj, "Araw ng kasal ngayon, kaya kami nakabihis." Dahil dito, agad nagtungo ang mga pulis sa bahay ni Bhumi upang siya'y tanungin. Pagdating nila roon, tinawag nila si Bhumi. Ngunit wala ito sa kanyang silid, mabilis na kumalat ang kaba. Lahat ay naghanap, pati ang mga pulis. Hanggang sa natagpuan nila ang sapatos ni Bhumi na gawa ng kanyang ama, nakahandusay sa daan, isang senyales na may masamang nangyari. Samantala, sa isang madilim na gubat, makikita sina Bhumi, Vishal, Dauli at Gulam. Parang mga halimaw silang naglalaro ng tinatawag nilang hide and shriek. Sa takot, tumakbo si Bhumi hanggang sa mapunta siya sa tulay. Doon, marahas na pinutol ni Dauli ang kanyang buhok, isang simbolo ng pagyurak sa dangal, hanggang sa siya ay mahulog sa ilog. Hindi pa nakontento si Dauli at pinaputukan pa ito ng baril. Ngunit sa kabutihang palad, nakaligtas si Bhumi. Natagpuan siya at agad dinala sa ospital.
Sa piling ng kanyang ama, bigla siyang nagpanik at bumalik sa kanya ang masasakit na alaala ng gabing iyon. Ilang araw ang lumipas, humarap na sila sa hukuman. Nililitis ang kaso laban kina Vishal, Dauli at Gulam. Ngunit imbes na hustisya, paninira ang natanggap ni Bhumi. Pinalalabas ng kabilang panig na may gusto si Bhumi kay Vishal at ang mga saksi ay puro kasinungalingan. Nang tinanong si Niraj, buong tapang niyang sinabi, "Noong araw ng aming kasal, ipinagtapat niya sa akin ang lahat ng nangyari." Kaya't idineklara ng abogado ni Bhumi na siya ay isang mabuting babae na biktima, hindi salarin. Ngunit nang si Bhumi na mismo ang tinanong, walang awa siyang inusig ng kabilang panig. Tinawag siyang masamang babae, inakusahan na siya raw ang nagplano ng lahat. Tinanong pa kung saan siya hinawakan, gaano katagal siyang hinalay, at paulit-ulit na sinaktan ng mga mapanghusgang salita. Sa bawat salita, lalong napapikit si Bhumi, tahimik ngunit halatang sugatan sa loob. Hindi na nakatiis ang kanyang ama, si Arun. Tumayo ito, mugto ang mga mata, at sumigaw, "Tama na, tama na ang paulit-ulit na panghihiya." Hinawakan niya ang kamay ng anak at nagpasya silang umalis. Ngunit galit na tinawag sila ng hukom at sinabing, "Hindi mo pwedeng bastusin ang hukuman sa ganitong paraan?" Sumagot si Arun, "Gusto mo bang tumayo ako sa witness box?" Ang isang ama ay kayang tumayo at magpatotoo kahit saan sa mundo para sa kanyang anak. Pagkatapos ay hinarap niya ang abogado ng kabilang panig at sinabing, "Paano ka nga ba naging abogado? Dahil sa pag-aaral mo ng batas? Pero bago ka naging abogado, isa kang babae. At sinabi mo sa anak ko na isa siyang masamang babae dahil umuwi siya ng gabi. Ibig sabihin ba niyan, lahat ng babae sa mundo na umuwi ng gabi ay masasamang babae?" Ipinagpatuloy ni Arun, noong araw ng kanyang kasal, sinabi niya sa mapapangasawa niya ang totoo na ginahasa siya dahil ayaw niyang linlangin ito. Tapos itong tatlong lalaki, ginahasa siya dahil pinaparatangan niyo siyang masamang babae. Pinagpapasalamat ko na lang na buhay ang anak ko sa sinabi ni Arun na tahimik ang lahat sa loob ng korte. Sa huli, napawalang sala ang tatlong akusa. Lumipas ang dalawang buwan at pilit na kinakalimutan ng mag-ama ang mga nangyari. Ngunit ang mga tao sa paligid nila ay patuloy pa ring nagsasalita at pinipilit silang pahiyain. Isang gabi, dahil sa sobrang bigat ng nararamdaman, naglasing si Arun. Sa kanyang galit, pinagbabato at pinagwawasak niya ang mga salamin ng mga sasakyan, pinto at bintana ng kanilang mga kapitbahay. Dumating si Saraswat at tinawag siya ni Arun. "Nung nahulog ang anak mo sa teres at nabali ang paa, sino ang nagdala sa kanya sa ospital?" Tanong ni Arun. "Si Bhumi." Saad ni Arun. Tumingin si Arun sa kanya at sinabing, "Sana lahat ng anak na babae ay maging katulad ni Bhumi." Kinabukasan, dumating ang mga pinsan at kapatid ni Jitu at iniabot ang teleponong pag-aari niya.
Nang buksan nila, nagulat ang lahat. Makikita sa mga kuha ni G two ang buong pangahalay na naganap sa sinehan at kitang-kita rin na kasangkot siya mismo sa karumal-dumal na ginawa. Sa sandaling iyon ay nabitawan ni Bhumi ang telepono, parang nawala ang mundo sa pagkabigla. Nag-alsa ang damdamin ni Bhumi. Sa galit at sakit, lumapit siya sa ama at napabulalas. "Patayin mo silang lahat." Ngunit mahinahon na sumagot ang ama. "Tayo ang gagawa." Ang una nilang hinuli ay si G two. Sa pagharap nito, sinabi ni Arun na alam na nila ang lahat ng ginawa niya. Sunod naman nilang pinuntahan si Vishal, ngunit mabilis itong nakatakas at nagtago sa kanilang bahay. Kinabukasan, nagharap-harap sina Arun, Bhumi, Vishal, Dauli at ang grupo nito. Dito nagkaroon ng mainit na pagtatalo. Sa harap ng lahat, mayabang na sinabi ni Dauli, "Wala nang tatanggap na lalaki sa anak mo. Mas mabuti pa, ipakasal mo na lang siya kay Vishal." Galit na galit si Arun. Nang lumapit si Vishal, agad niya itong sinipa at pinatumba. Dumating ang mga pulis at dinala sila sa presinto. Subalit dahil sa koneksyon ni Dauli, siya ay agad nakalaya, habang si Arun naman ang nakulong. Dumating si Taj upang tubusin ang kaibigan. Sa presinto, tinanong ng mga pulis kung nasaan si G two sapagkat ilang araw na itong nawawala. Ipinahayag din ng pulis na dati itong nagtatrabaho kay Bhumi, ngunit wala silang maibigay na paliwanag. Samantala, pinakawalan si G two, ngunit bago iyon ay dinamitan siya ng damit pambabae upang ipahiya. Subalit sa ihalip na makalaya, muling dinukot ang binata. Dahil siya ay menor de edad, hindi siya maaaring maparusahan sa batas. Ngunit sa matinding takot at kahihiyan, kaya sa kaarawan niya sa takot niya, ay kinitil niya ang sarili niyang buhay at pinalabas na siya ay nagpakamatay dahil sa sulat na iniwan. Samantala, sa may tulay, nakipagkita ang isang pulis kay Arun at ibinalita na natagpuan ang bangkay ni G two sa loob ng sinehan. Sinabi rin ng pulis, "Kung papasok ka sa laban, huwag kang mag-iwan ng bakas." Kinabukasan, dumating si Gulam sa bahay nila Bhumi. Sa sobrang galit, pinagwasak niya ang mga gamit sa bahay, kabilang na ang radyo na tanging alaala mula sa yumaong ina ni Bhumi. Nang kanyang ihagis ito, napuno ng galit si Bhumi at sinampal niya si Gulam. Gumanti si Gulam, ngunit bago niya ito muling masaktan, dumating si Taj at ilang kaibigan upang tumulong. Hinabol ni Taj si Gulam hanggang sa tumama ito sa isang poste. Dinala siya sa ospital, ngunit doon na rin binawian ng buhay. Sa tindi ng galit ni Arun, sinugod niya si Gulam at pinasagasa sa tren, isang marahas ngunit makatarungang paghihiganti sa ama ng isang niyurakang anak. Nang malaman ito ni Dauli at Vishal, agad silang naghiwalay. Si Vishal ay tumakas, habang si Dauli naman ay naghintay matapos ang kanyang panata bago maghiganti. Sa loob ng bus, nandoon si Vishal at sa parehong sasakyan, naroon din sina Arun at Bhumi. Tahimik na lumapit si Bhumi at tinanong si Vishal, "Kung ang babaeng gusto mong pakasalan ay tumanggi, may karapatan ka bang halayin siya?"
Hindi ito nakasagot. Dito sumabat si Arun at marahasan na inumpog ang ulo ni Vishal sa bakal. Sa huling pagkakataon, tinanong niya, "Mamili ka, ang iyong pagkalalaki o ang iyong buhay?" Sa takot mamatay, pinutol mismo ni Vishal ang kanyang pagkalalaki at doon natapos ang kanyang kasamaan. Ngunit hindi pa rito nagwakas ang digmaan. Sa huling laban, nagharap ang grupo ni Dauli at ang mag-ama. Sa gitna ng sagupaan, nasaksak ng tubo si Arun, habang si Bhumi naman ay nagtamo ng sugat. Kahit nanghihina, pinilit ni Arun na hugutin ang bakal mula sa kanyang tagiliran at ginamit ito upang saksakin ang mga kalaban. Nang tumakas si Dauli, hinabol siya ng mag-ama hanggang sa umabot sila sa isang mataas na lugar. Habang hinahabol niya si Dauli, ay sinalubong siya ng grupo ng mga kababaihan. Nahulog sa Dauli at bumagsak ay isang tila dam. Isa-isa nilang hinulog ang kanilang mga shawi bilang simbolo ng pagkakaisa at paghuhukom wakas.